So hello mga langga, this is FECAZIMA, ang inyong Filipina dito sa Europe, Romania, ang inyong tagahatid ng balita at chismis na makatotohanan at hindi kalokohan, okay? So sa lahat ng mga nag apply papuntang Romania, sa mga nagbabalak po ha na pumunta dito at sa mga baguhan na nandito na, so isi-share ko po ito, ang video na ito ay para po sa ating lahat. Okay? Hindi ko naman masabi sa iba dyan na sinwerte sa employer. So, congrats sa inyo. Pero karamihan sa ating mga kababayan, nalulungkot ako kasi napagdaanan nila yung pagdating dito, stress agad sila. So, ito na nga mga langga, isi-share ko na sa inyo kung bakit nga ba, paano ulit ako nakakasagap ng mga balita, saan ko nakuha ang mga ito. So, pasensyahan nyo na ang aking Tagalog kasi galing ako ng Bisaya ako mga langga, okay? So, nagtatagalog lang ako para maintindihan ng lahat kasi alam ko marami sa atin ang Tagalog na applicants at mga nag inquire ng mga Tagalog. So, kami mga Bisaya, makaintindi man kami ng mga Tagalog. So itong ano ko, itong language ko ngayon, maintindihan to ng mga Bisaya. So, ito, para na lang ito sa lahat. So, hindi na lang ako mag-English din ha. Kay hindi man ako ganun ka-fluent din. <laughs> So, ito nga mga langga, mga chikading natin. Kasi, actually, nasa bahay lang naman ako. Simula nung nagkasama kami ng asawa ko. And then, ano na pala ngayon, October 4. So, happy Sabbath everyone. So, ginawa ko itong Sabbath na to, no? Kasi nga, Sabado ngayon, wala akong ginagawa, dito lang ako sa bahay. Tsaka, hindi ako pwedeng magsimba. Ay, actually, pwede naman magsimba, kaya lang, hindi ko maintindihan. Lalo na, yung simbahan dito sa kanila is Romanian, tas hindi ko maintindihan, kaya hindi ako makapagsimba. Ngayon, kung magsimba lang ako doon, upo lang ako, upo, tayo, wala akong maintindihan. So, kailangan ko ring i-force ang sarili ko na matuto ng kanilang salita, mga langga. Okay, next. Next topic na tayo pala. So, okay, pag-usapan natin, bakit nga ba maraming mga kababayan natin dito na nag-run away, nagsialisan sa trabaho, hindi nakatiis sa trabaho, and yung iba is pinili sumama sa kanilang boyfriend or future fiancé, ganyan, ganun, mga langga. So, i-include ko na rin yung story ko. Alam ko mayroon na akong na-share dito about sa story ko, pero para mas clear pa rin, okay? Ganito yung mga langga kasi ang nangyari.
Baka magtaka kayo kung saan ko nakuha tong mga balita na to nasagap ha. Actually, nakaraan, nag agent talaga ako. And then, so, tinigil ko yung pag agent ko kasi nga, yung agency, hindi na sila kumukuha ng applicant galing sa akin. Okay lang yon kasi nga, aminado ako na meron akong mali, pero hindi ko na paaasahin yung aking mga aplikante na maghintay na maselect sila or magkaroon sila ng interview. Kaya ang sinabi ko sa kanila, or yeah, alam ko kung nanonood man kayo, maghanap na lang kayo ng ibang mga agent. Okay? Basta, lagi niyong tandaan ang placement fee ay hindi tataas sa kung magkano ang offer salary dito. Okay? So, ganyan mga langga. And then, okay, ang nasagap nating balita, merong nag-run away pa ibang bansa. Bakit? Actually, ano pa lang siya dito, mga siguro mga 3 months. Hindi niya nakaya yung kanyang trabaho. Talagang pagod na siya. Nag-complain siya sa agency, pero hindi siya pinanigan ng agency. Ang ginawa niya, kunyari, kinukuha niya ang tiwala at loob ng employer niya. So, para maibalik yung kanyang ID at saka yung passport, ang sabi niya na magdi-day off siya and then magre-remit siya ng pera. So, nung pagbigay sa kanya ng passport tsaka yung ID, hindi na siya bumalik. Dumiretso na siya flight pa ibang bansa. So, hindi ko sasabihin kung saan bansa yun siya langga ha. Basta part siya ng Middle East. And then, next, merong namang isa na sis, 10 days lang ako, hindi ko kinaya yung trabaho. Sabi ko, bakit naman? Ganito kasi sis, wala akong maayos na pahinga. And then, <clears throat> yung aking trabaho sobra-sobra. Mas uunahin ko yung aking kalusugan kaysa mamatay ako dito sa ganitong trabaho sis, sa halagang ganito lang. Kasi kung tutuusin, mas mataas pang sahod sa Hong Kong kaysa dito. Sa totoo lang. Pero iba kasi ang Hong Kong, alam natin doon sa Hong Kong, no, na gaano ka-stricto ang mga employer. Dito, hindi ganoon naman ka-stricto, kaya lang sobra-sobra sila magpatrabaho. Sinusulit nila bawat sentimo ng kanilang pinapasahod sa'yo. Parang kumbaga ganoon. And then, so after 10 days, hindi siya binigyan ng kanyang sahod na working sa kanyang employer. Bumalik siya sa agency, binigyan siya ng bagong trabaho. Pero yung sahod, yung 10 days na pinagtrabaho niya, hindi yung binigay sa kanya. Wala, as in. And then, Nagkaroon siya ngayon ng trabaho, okay na yung trabaho niya ngayon. So, ito pangalawang applicant to ha. Na-timing yung amo niya na mabait, naka 3 buwan na siya. And then, nasasabi niya na okay tong amo niya. And then, di niya akalain na yung kabutihan ng amo niya, sinishare niya sa agency. And then, itong agency, nagkukontak sa employer at sinasabi, huwag kang masyado magpakabait yan sa helper mo, baka abusuhin ka. So, yun yung masaklap kasi nga instead na matutuwa ang agency na yung kanilang applicant nakatagpo ng mga employer na maayos, ang ginagawa nila, binibrainwash nila ang mga employer para wag masyadong bumait, 'di ba? So, ano ang mangyayari? Siyempre tayo alam natin pag mabait ang tao, pag mabait ang employer, talagang nagtsatsaga tayo kahit gaano kahirap, tinatsaga natin kasi mabait, 'di ba? Pero once na tinatrato tayo ng hindi maganda, ikaw magtsatsaga ka ba? Siyempre hindi, hindi ka magtsatsaga. Tapos lalo na kung katawan mo yung kawawa, 'di ba? Kailangan natin ng pahinga. Diyos ko, iba ang weather sa kanila. Okay lang sana kung ang weather katulad ng sa atin kasi yung katawan natin sanay na. Ibang weather dito, mga langga. Kaya sa mga hindi pa nakaka-experience makapunta dito, subukan nyo po. Okay? Kasi hindi lang ako ang nagreklamo, hindi lang isa, dalawa, tatlo. Okay? Marami po, marami na. So dito, iilan pa lang tayo mga Filipina, hindi pa tayo ganon karami dito. Kukunti pa lang tayo. Pero marami ng mga Filipina ang nagreklamo, nag-run away. So ang iba naman, tiniis nila. Sinubukang tiisin, pero hindi kinaya. Hindi kinaya. So ang nangyayari, meron sila mga kakilala sa Spain. Kinukuha sila, kumbaga, tinutulungan sila na magkaroon ng invitation letter para makalusot doon. Kasi once na meron ka ng ID dito langga, pwede nyo nang magamit mag-travel yan, lumabas ng Romania. So, yun yung maganda kasi nga Schengen visa na dito. And then, yung iba, ang reklamo nila is pagkain. Kung pasobra naman ang pagkain, sobra-sobra naman ang kain, wala naman silang oras sa kain. Yun yung sinukuan ng karamihan, okay? And then, yung iba naman, baka naman, okay, meron, alam ko meron nag-comment, "Hi sis, okay sis, i-explain ko sa'yo ha, na kung dyan nga sa Hong Kong na kaya natin matulog hanggang madaling araw, tapos gigising ng mas maaga pa, 'di ba? Kunti lang yung pahinga natin." Sis, na-experience ko rin yan kasi yung alaga ko dyan, tatlo. Tatlo alaga ko, kambal. May autism pa. So, nakaya ko sis, natapos ko yung kontrata ko, I have a good record, and then mabait ang employer ko. So, yun yung maganda kasi nga, kahit kulang ako sa pahinga, maayos ang, may oras ako sa kain. Bawi ako sa kain, 'di ba? And then, pagdating sa day off, once a week, may day off ako once a week. So, yun yung maganda. Okay? And then dito, kahit sabihin natin meron kang once a week na day off, Pero, ang pagod mo, like example, mga siguro 4 months pa lang ako nagtrabaho, pero ang pagod ko, dama ko parang pang 2 years na, mga langga. Okay? So, yun yung naging karamihang reklamo dito. Kasi karamihan ng mga applicant galing sa Hong Kong. Okay? So, shout out sa mga galing sa Hong Kong. <laughs> Ang ini-expect ng mga employer na mga galing sa Hong Kong, okay, masipag tayo lahat na kumbaga, matyaga tayo sa lahat mga nagsasabi na galing ng Saudi, ganyan, mga kumbaga, wala tayong reklamo pagdating sa trabaho. Yes, of course, wala tayong reklamo, mga langga, kasi trabaho ang pinunta natin dito. Pero kung iniisip nyo na katawan nyo na ang babagsak, yan talaga ang kailangan nating ingatan, katawan natin, okay? And then, okay, bakit nga ba kinukuha ng employer ang passport? So, kinukuha nila ang passport kasi takot silang takasan, takot silang lumayas yung kanilang mga helper, takot sila, kasi nga meron ng mga case ganyan. Kaya ang ginagawa nila, naghihigpit na sila, even the agency, the advices, the employers na kunin yung passport. Hanggat maaari, itago nyo, huwag nyo ibigay sa helper, ganyan. But to be honest, mga langga, yan ay illegal, okay? Kasi, pag once ganito ha, kung ikaw ay baguhan at nagbabalak pumunta dito, at gusto mo ng employer kunin yung passport mo, and then, let's say, sabihin natin, sige, papayag naman tayo. Pero, ito lang ma-advise ko sa inyo, mga langga, kasi ako pumayag ako. Pumayag ako na hawakan yung passport ko. Silang humawak, nagkaroon ako ng problema sa employer ko. Stress ako, langga, for 2 weeks. Hindi binigay ang passport ko. Hindi binigay ang passport ko, nagpunta ako sa police station, sinamahan ako ng partner ko. Kasi nga, pag once na wala kang passport, wala na ring saysay ang buhay mo dito. Kaya lagi niyong tandaan, ingatan palagi ang passport no matter what, okay? So, yun yung case ko. Nung pumayag ako na hawak nila ang passport ko, nagkaroon ako ng problema, hindi nila binalik ang passport. Itinanggi nila na wala sa kanila ang passport. Nagpunta ako sa pulis, tinawagan sila ng pulis, sabi ng pulis, ibalik na lang ang kanyang passport. And then sabi niya, wala sa amin ang passport. Kahit anong gawin nila, wala sa amin ang passport. Ganon sila. So, dininay nila. So, it happens also to the one applicant na ang sabi ganoon, ang passport niya nasa agency. Ngayon, ang agency, nagsabi, wala sa amin ang passport mo, ganyan. Eh ngayon, natataranta siya kasi bago pa lang siya dito, wala siyang passport. Anong gagawin niya? Nagkaroon siya ngayon ng problema, stress siya. So, buti may tumulong sa kanya na kababayan natin din dito, okay?
Ang sabi ko sa kanya, tumawag ka sa Philippine Embassy, humingi ka ng tulong kung paano mo makuha ang passport mo. So, nung nag-report na siya sa Philippine Embassy, nataranta ito ngayon ng agency. So, ang ginawa nila, dali-dali nilang pinatakbo yung passport doon sa isang agent para masabi na ang passport niya wala sa kanila, sa agency, kundi nasa ibang tao. So, yan yung lagi nating tandaan, mga langga. Medyo nakakatakot na pagdating dito, palaban agad tayo. Nakakatakot kasi 'di ba ayaw nating umuwi sa Pinas, ayaw nating magsimula sa umpisa. Pero once na nandito na kayo, hindi naman kayo madideport basta-basta as long as wala kayong ginawang crime. Hindi kayo madideport niyan kasi pagdating nyo dito, meron kayong 90 days. Okay? Kung sakaling ika-cut na ang kontrata nyo mismo ng employer nyo, meron pa kayong 90 days na makahanap ng bagong trabaho. So, yun lang mga langga. And then, basta kung kayo ay may ID, okay na kung may ID kayo, magagamit nyo kung saan-saan. Okay? So, yun lang yung mga advice ko sa inyo mga langga. And then, lagi nyong tandaan ito, advice ko lang to ha, lalo kung ikaw ay baguhan or nagbabalak pumunta dito. So, pumayag ka, actually kung pumayag ka na hawak nilang passport, walang problema sa'yo, and then okay. Pero kung alam mo magkakaroon ka ng problema, hanggat maaari, wag nyo na lang ibigay ang passport nyo. Kasi na-experience na namin, hindi lang ako, hindi lang isa, dalawa, tatlo, marami naka-experience na kinuha yung passport ng employer. Okay? Pinalabas nila na wala sa kanilang passport. And then, sino ang kawawa na i-stress? Yung mga applicant, yung may-ari ng passport. So, illegal po yun. Kasi ganito gawin nyo, kapag ka sinabi ng employer or agency na ibigay mo yung passport at sila magtatago, sabihin nyo na illegal yan. Kapag ka sinabi ng employer, okay, hindi ka namin tatanggapin, okay, balik nyo ako sa agency. Ganun lang. Kung ang agency nagagalit sa inyo kasi nga hindi nyo binibigay ang passport nyo, sabihin nyo pwede kayo mag-report sa Philippine Embassy. Ganun lang. Ganun lang mga langga. Kasi ayoko na mas maraming tayong mga Pilipina dito na inaabuso nila. Kasi karamihan ng mga tao dito, karamihan ng mga employer, hindi lahat ha, abusado sila. So, yun lang sa ngayon ang ma-advise ko mga langga. And sa mga gusto palang mag-apply, no, maghanap lang po kayo. Marami pa pong mga agency. Hindi lang ito yung agency ko, marami pang iba. Pero kung meron akong bagong update or may mahanap akong mga agency na kumukuha ng galing sa Pinas, Hong Kong, Singapore, Macau, i-update ko po dito sa inyo, okay? So, ito lang po sa ngayon ang aking update sa inyo. And then, oo nga pala, <laughs> i-share ko rin pala sa inyo kung bakit merong iba na sumasama sa boyfriend, hindi na dumiretso. Kasi syempre natakot sila gawa ng sa trabaho na hindi sila komportable.
And then, usually passport, ganon. So, yun yung karamihan dito. Tsaka maliit lang yung offer dito mga langga. Baka isipin nyo mataas ang offer kasi Europe ha. So, pagka unang dating mo dito is €600 lang yung monthly. So, yun pa lang yung magiging sahod mo pag baguhan ka pa lang. Meron namang iba na kapag ka nagustuhan ka nila, i-increase yung sahod mo. Basta pagka okay ka naman, go. Okay naman yung trabaho mo, tuloy mo lang. Basta pag naka 1 year na kayo, sa mga gustong mag-inquire, no, pag naka 1 year na, anong mangyayari? Bibigyan na po kayo ng release letter niyan, and then ibibigay na yung mga documents nyo and contract nyo, and then yun na po yung release letter, magagamit nyo po yan sa pag-apply ng bagong trabaho. So, yun po mga langga. And, yeah, ako ay nagpapasalamat kasi kahit papano, nabibigyan ko pa rin kayo ng bagong update. And sa mga nawawala ng pag-asa and natatakot na baka pagdating dito magkaroon ng problema, huwag po kayo matakot kasi nga open country naman to. Hindi naman sila nananakit, pero pagdating sa ganyang trabaho, trabaho talaga. Sobra-sobra. Kung ang pagod natin sa Hong Kong, let's say, bali 2 to 3 times ang pagod natin dito. <laughs> So, ganyan lang mga langga. Lalo na kung ang mga bahay dito is malalaki. Malalaki ang mga bahay dito. Tas karamihan dito mga door glass, glass door, mga ganon, mga puro mga salamin, baga. So, kailangan mo rin i-maintenance yun. Yun yung nakakapagod din. So, yeah. Ang iba naman problema sa pagkain kasi nga, kung hindi ka naman sanay sa mga karne, and kung ikaw ay katulad ko na ang kinakain lang walang iba, manok, isda, gulay. Tapos the rest wala na, ganyan. Tapos mamimiss natin yung mga Filipino food kasi wala mga Filipino food dito. <laughs> So, kung meron man, siguro sa Bucharest, meron kang tindahan na mabibilhan doon para sa mga Filipino food. Dito kasi sa mga province, medyo wala siya. So, talagang kailangan mo i-adapt yung kanilang pagkain. Okay? And then, ako kasi masilan ako sa pagkain, mga langga. Pero talagang yung taste ko talaga pang Filipino food. Hindi ko talaga kayang kainin yung pagkain nila. Tumitikim-tikim naman ako. Pero pang Filipino food talaga <laughs> yung kinakain ko. Yung mga taste ko ganoon. So yun mga langga, alam ko na itong video ko nakakarating na to kung saan-saan, nakakarating to sa agency.
Wala akong pakialam kasi ako nagsasabi ako ng totoo. Nagsishare ako ng totoo. Kung ano yung totoo. So, including to my situation also, na nagkaroon ako ng problema. Instead na pumagitna sila, eh mas pinapanigan nila yung employer. You know why? Kasi syempre, doon sila kikita. Okay? Kasi wala naman silang kikitain sa atin. Ganun lang. Kikita sila sa employer. 'Di ba? Pero to be honest, hindi naman din sila kikita kung walang mga applicant. Kaya lang hindi lang talaga sila pantay mag ano, tawag nito, hindi lang talaga pantay yung kanilang pakikitungo. Kumbaga, doon sila talaga panig sa employer. Ganyan. Kapag nagrereklamo ka, ikaw ang sasabihan na, "Ano bang pinunta mo dito? Tambay?" <laughs> Sino ba naman gustong pumunta dito para lang magtambay? Siyempre, trabaho. Kaya lang trabaho, patay-patay. Para kang robot. Dinay pa yung robot. Buti pa yung robot, merong ano, lubat. Pag nalubat, pahinga. <laughs> Sina-charge. Tayo, pag nalubat, wala. Kailangan mo pa rin lumaban sa buhay. So, yun lang mga langga, shinare ko lang sa inyo. And then, sa mga kinakabahan, huwag kayong kabahan. And then, sa mga gustong magtanong nga pala, and then, alam ko mga marami mga baguhan dyan na nagsusubaybay ng aking video and gusto nyo magkaroon ng, hayaan nyo po, ako po yung magpapalakas ng loob nyo. <laughs> Kahit wala po nagpapalakas ng loob sa akin. Pero ako handa akong mag-share sa inyo, tumulong hanggat kaya ko. Okay? So, ganun lang mga langga. Wag nating isuko. Pag nandito na tayo, wag natin itong isuko ang lugar na to. Okay? So, ganun lang. Ano, kung mabait sila, mabait din naman tayo. Kung di sila mabait, ay ano ngayon? <laughs> Ay di, kailangan natin lumaban, di ba? Kasi mag-isa lang tayo dito, wala tayong ibang kakampi, kundi sarili lang natin, tsaka yung Panginoon. So, mga langga, see you sa next na, ano, na chikading natin. Na marami pa akong ichichismis someday. Pero sa ngayon, ito lang muna aking isi-share. Alam ko maraming marami pa to, pero mahaba na masyado. And salamat nga pala sa lahat ng mga nagsubaybay at nanood na aking video. Sa mga nag-subscribe, thank you so much, mga sis. So, hindi ko to ginagawa para kumita ha, kasi nga wala pa naman akong kita dito. Ginagawa ko to kasi isi-share ko sa inyo yung mga experience ko dito at experience ng karamihan. Baka kasi sabihin nyo masarap ang buhay dito sa Romania. Hindi po, mga langga. So, yun lang. And I hope to see you next time.